Duha mo cellphone da basig. Panginlaw mo na sa sahog. What's up, mga ka-idol, for today's video, mga ka-idol? Og maayong hapon sa inyo. Yan na sad. Vlog-vlog na sad ta, mga ka-idol. Kay wa tay laing ka-upload. Kay Holy Week man karon, mga ka-idol. Yan na sad ta. Vlog-vlog ko diri sa akong balay diri sa gawas, mga ka-idol. Yan, mga ka-idol. Ang akong motor, mga ka-idol, akong giatupan og trapal diri sa kilid sa balay. Kay way atop, sige ra kauwanan, mga ka-idol na. Yan, mga ka-idol, oh. Atop. Yan, mga ka-idol. Mao na akong atop, mga ka-idol, oh. Yan, mga ka-idol. Ano akong motor, mga ka-idol. Ako na ning manikatas sa akong trabaho, mga ka-idol. Akong motor ug kini akong balay. Mga ka-idol, katas ni sa trabaho nako. Mga ka-idol. Wa. Kusina nako, mga ka-idol, wa pa mahuman. Ah, nagluto sila. Sudan sa panihapon. Yan, ang among kusinira. Nagluto siya og adobong chicken. Yan ang iyang adobo, mga ka-idol. Yan. Og ang chicken pod nako na chicken. Gibutangan niya og toyo, mga ka-idol.
Sang kana na sang gamay ra pila na.
Mo na siya, mga ka-idol. Yara nang gikinamot, mga ka-idol. May nanghugas ra ba ni? Para ba ni panghugas? Yan. Oh.
Abugo ka.
Meron ni ka-idol.
Cover. Si, si.
Nakuliray. Kaurab na ya.
Ang kaha nga bag-o namong
Yan nakaura ba itong nagtapon?
Yan. Muna akong kaha nga bag-o ho. Bag-o na, bagong hinatag.
Cho?
Ay, abot lagi ko niyan.
Dagkutin na to.
Ah, na ako. Ilhan na ba kayo?
Ang iyang adobo nga giluto, ang panakot, bombay ra o gloya.
Uy, ako diha.
Aw, ahos.
So, murag na uy, ah. Yan, ba? Ito na nag-vlog ko.
Ang dahil nag-vlog.
Kuya, Saira.
No, no.
<laughs> Anak sa maestro ug sa doktor.
Binuang binuang mo kay Palayason tagayod mo maguyab-uyab mo.
Mahirap. Kapag
Tanganag tubig.
Ikaw pa rin.
Akong duha ka ulit tawo nagduwa rag cellphone. Nagduwa rag cellphone da basig. Panginlaw mo na sa sahog. Ang kusinira na mo pagdali na nagluto kay gigutom na ko.
Manitingog.
<laughs> Ko na mo bukal ng
Dapat siyang
ang oil.
Uhahay. Uhahay, mga ka-idol. Nga na sili. Ya. Mukha ano na yung sili dyan? Uy, bayot man di ay. Ikaw pa rin ang hinahanap hanap ko. Wala ate. Isa doon.
Kamo da dyan dyan, panginlo na mo, panginlo.
Ay, nanawag dong. Unsa to?
Wala yung niluto mga kaidol, lamot lami ba kani sa first time pa ni niya og luto. Kuan. Nga na nga adobo kanang kinamot ba? Kinamot agay. Yan yung adobo, mga kaidol. Oh.
Sili mga ka-idol.
Paluhon pa karon.
Panghipusan na mga uga, ate. Panguha na mga uga. Pakuha ng mga uga. Ano pa na ko?
Ako kan slide mo.
Adyo kay wa na mabali ang batang. Kay magsandal-sandal mo ang dungog. Dangog.
Huwag mo siya nagsandal ka na yung suot karon.
Sandal lang ka naho.
Kana ko kanang pagpapa. Slide siya dira. Uno, one, tatlo.
Kuha sa ko dito kuha na TV tinidor. Tinidor.
Hey!
Kuha te ah.
Hey!
Pila di
Mga ka-idol, gawas sa ta sa kusina.
Eh, sa
Dini sa tas sud sa ba gawas. Dito sa mga kalangitan. Dire, mga ka-idol, ako ning taoran dire balkon. Balkon ako ning tao dire, mga ka-idol. Oh. Kung makalugan ako, mga ka-idol. Anang balkon ako tao diha. Hapon na, mga ka-idol, padong na gabi eh. Mga 5:30 guro ni. 5:30 times 6. Dire na tama na akong video, mga ka-idol. Thank you for watching. Bye bye.